Tina Paner, dalawang taon na palang hindi kinakausap ang inang si Daisy Romualdez. At
Para sa aking balitang showbiz, inamin ni Daisy Romualdez na dalawang taon na silang hindi nag-uusap ng kanyang anak na si Tina Paner. Ayon sa aktres, dalawang taon na siyang hindi tinatawagan ng kanyang anak at maging ng kanyang apo ay hindi man lang siya kinukumusta. Nagkaroon daw kasi sila ng samaan ng loob na humantong sa hindi nito pangungumusta sa kanya. Hindi naman itinatago ni Daisy na nagdadamdam siya kay Tina dahil sa pangtitikis nito sa kanya. Para daw siyang hindi nag-i-exist sa mundo samantalang wala raw Tina kung wala siya. Sinabi pa ni Daisy na alam ng mga kaibigan niya kung paano niya pinalaki at minahal ang kanyang mga anak na halos ayaw niya raw padapuan sa langaw, pero ang ibinalik daw sa kanya ay iba. Ngunit sinabi rin ni Daisy na kung sakaling lumapit ulit sa kanya ang kanyang anak ay mabilis naman daw siyang magpatawad. Minsan umano ay galit na galit siya, pero kapag sinuyo raw siya ay agad siyang nagpapatawad. Mabuti na lang daw at may isa pa siyang anak na si Danita Paner na lagi siyang binibisita. Kaugnay nito, hindi naman sinabi ni Daisy kung ano ang dahilan ng hindi nila pagkakaunawaan ng kanyang anak na si Tina Paner.